Pagkatapos ng iskandalo ni Jude Bacalso, Mark Anthony Fernandez at Arron Villaflor, heto nga at may bago na namang nagte-trending at talagang nagpakulo sa dugo ng madla, dahil itong si Bianca Tan ay nasa isang kontrobersya, matapos ibahagi ang kanyang nakakadismaya na karanasan sa isang motorcycle rider mula sa isang hailing app na tinatawag na Move It. Sa kanyang Facebook post, nagpahayag siya ng pagkataranta at inis na tumanggi ang rider na tumanggap ng bayad sa pamamagitan ng debit card, partikular ang kanyang B D O debit card. Gumawa siya ng mga pahayag na tila nanunuya sa inaakalang kamangmangan ng rider, na nagpapahiwatig na hindi ito marunong gumamit ng debit card at kinukwestiyon ang kanyang kaalaman. Ang post na ito ay humantong sa isang backlash mula sa mga Bisaya, isang grupo na nagalit sa mga komento ni Bianca. Pinuna siya ng mga ito dahil sa nakita nilang mapang-abusong pananalita tungkol sa mga Bisaya sa pangkalahatan. Sa kabila ng paunang negatibong feedback, dinobol ni Bianca ang kanyang paninindigan, naglabas ng paglilinaw na inulit ang kanyang punto at nagsama ng higit pang mga mapanlait na pahayag tungkol sa mga Bisaya. Inilalarawan pa niya ang mga ito bilang maingay at gumawa ng higit pang mga mapanuksong komento tungkol sa kanilang pagiging cluelessness. Lumaki ang sitwasyon ng kinundena ng mga netizens ang mga post ni Bianca, na binansagan ang mga ito bilang racist at discriminatory. Marami ang nagturo ng nakakasakit na katangian ng kanyang mga komento at nanawagan para sa pagmuni-muni sa kanyang mga aksyon. Itinampok ng backlash ang pangangailangan para sa pagiging sensitibo at paggalang sa iba't ibang kultura at komunidad. Sa huli, ang insidente ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng pagiging maingat sa mga salita at kilos ng isang tao, lalo na sa isang pampublikong forum. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa bagong isyu na ito?